What's up, what's up, what's up mga guys? Ang magandang araw na naman. Kung napapansin nyo sa aking likuran ay napakaliwanag kahit ito'y hapon na. Dahil ngayon araw nga pala, ang topic natin ay tungkol sa isang talong na talong kung tawagin namin ay reject. Dito nga pala habang nagsasalita ako ay wala akong boses dahil alam nyo naman, voice over lang ang ginamit ko dito. Kaya naman panoorin nyo ko kung paano natin gawin ang pagkatanggal ng talong. Samahan nyo ko sa aming pangunguha ng talong. Ito tour guide ko kayo. Pero bago ang lahat, huwag nyong kalimutan mag-like, share, and subscribe sa aking videos. Kaya naman, halika, umpisahan na natin to.
Yun, isang magandang hapon na naman sa inyo mga guys. Ngayon araw nga pala ay mangunguha kami ng talong. Yung talong na pala reject. Kung napapansin nyo sa aking video, ang hawak ko niya ay talong. Yan yun guys, may mga butas na nga pala yan. Yan pala ang aming kukunin ngayong araw na to. Kaya samahan nyo ako sa aking pangunguha. Dito nga pala nga guys, iniisa-isa ko na ang aming mga talungan. Kung napapansin nyo is parang pangit na yung mga bunga niya. Sobrang dami talaga guys. Kung na, pinakita ko naman sa inyo, di ba? Puro butas na, kulubot, yung iba maliliit pa lang ay may mga uod na, hindi siya umubra. Kahit anong lagay namin ng pampatanggal ng uod yan, wala talaga, hindi talaga naubra. Yan, iniisa-isa ko nga pala dyan yung mga puno kung meron mga butas, pati mga pangit na yung mga kulubot. Kasi kada puno kasi guys meron na eh. Kasi naunang kaginang umaga mga guys, nanguha nga pala si Roger dyan. Tinanggal na namin. Tinatanggal ko na sa kanya para hindi na ganong sumama yung loob ng mga puno natin ng mga talong. Kung napansin nyo nga guys, mga kulubot na rin yung mga dahon niya. Yan, diretso lang ako sa paglalakad dyan. Iniisa-isa ko siya ang bawat halera dyan. Tinitingnan-tingnan ko baka meron makalusot. Na sinisilip ko na rin kahit yung maliliit, basta may mga butas yan, oh. Yan, marami, medyo may rami-rami na rin ating natanggal dyan. Kasi tag-uod talaga mga guys, ngayon araw na to, tag-uod talaga. Sinabayan pa siya ng ulan-init, ulan-init, kaya nagkaganyan yung aming mga tanim. Sayang, pero nakakakuha pa rin naman kami ng mga pangulam-ulam dyan. Di na rin masama. Yan, iniisa-isa ko lang siya dyan, paikot-ikot lang ako dyan hanggang sa marating ko yung pinakadulo niya. Pero hindi naman masayang yung mga guys dahil papakain ko yan sa aking alagang kambing.
Yan, tapos pinuputulan ko na rin siya yan ng dahon dyan, yung may mga lanta. Kasi yung may mga uod. Tinatawag dito yan ng white fly. Pero nakita ko lang sa ano yan ha, sa ibang Facebook, white fly pala ang tawag doon. Yan guys, oh, medyo marami-rami rin kaso hindi talaga umubra. Pero kung umubra to at kagandahan yan, nakakabenta sana kami. Kasi dati kami nagkatanim yan, nakakabenta kami pa ila dalawang bandel. Bali, sampung kilo kasi ang isang bandel dito mga guys. Yun, nabibenta namin. Medyo maganda pa naman ang presyo ngayon. Naabot siya ng seven hundred to eight hundred. Pinakamababa niya ngayon is five hundred basta mga good size. Yan, patuloy lang nga kayo pagkatanggal ng ano, ng mga sira. Yan, medyo malapit-lapit na rin ako sa pang ilang ano guys. Ayan, may model oh. Yan guys, pa, kapap, kapapatubig ko lang yan, kadidilig ko lang nito mga nakaraang araw. Pinalubugan talaga namin yan para kahit paano, kahit isang linggo kami hindi magdilig, is may reserve siyang tubig sa ilalim. Yan oh, sayang, malalaki pa naman ng talong mga guys oh. Napansin nyo, yan sana siya kung umubra talaga siya, ganyan siya kalalaki. Yung mga pantorta, kung tawagin nila pantorta. Sarap pa naman torta yan. Tapos tingnan mo ng itlog. Wow, sabay samahan mo ng ano, may mga talbos-talbos ka yan ng mga talbos ng kamote, okra, lalaga mo lang. Yun, pamares na yun, sabay sausaw sa bagoong. Wow! Sarap. And guys, so marami pa naman sana siyang bulaklak. Sayang. Hindi mga bulaklak pa naman siya. Pero hindi pa rin ano yan, hindi pa rin talaga mamatay yan. At least, ganyan lang talaga yan. Pero hindi talaga natin maiiwasan yung mga insekto na mga namiminsala, mga peste. Kaya na mapeste ka na lang talaga eh. Dahil sayang yung tanim nyo. Yan, uh, abonuhan na namin yan. Maraming abono na nagawa namin dyan. Pero talagang hindi na mubra. Nakailang spray na rin ako pampatay ng mga insekto dyan. Kasi nga pa hindi mo na-spray, wala. Talagang uubusin ng uod yan. Kaya ganyan, ganyan, talagang puro tadtad ng uod. Sobrang dami oh. Ayan guys, nakapangilang harvest na pala kami dyan ng mga sira.
So yung mga unang harvest ko ng mga sira, hindi namin na videoan. Ngayon binidyoan ko para makita nyo naman kung anong problema ng mga talong. Pag oras ng mga tag-uod, ngayon, tapos yung mga yan, yung mga ulan, ambon, yan ang nangyayari sa atin, nabubulok yung mga dahon, na ano siya ng punggos. Kaya kaya nabubulok, naninilaw, ngayon hindi na siya ubra. Oh, may mga dahon pa naman, sayang. Ah, tingnan mo yung talong natin mga guys, oh. Ngayon sana mga pantorta, oh. Ganyan kalalaki, oh. Ayan mga guys, mga ang presyo nga pala niya pag isang bundle dito, eight hundred. Minsan may kamahalan. Maabot siya ng one two, one one pag may kamahalan. Pero hindi pa rin naman masayang. Eh, hindi pa naman masayang natin mga nakuha dyan ng mga butas-butas, tawagin natin mga reject. Dito kukunin pa lang namin yung kambing namin para yung mga reject na nakuha namin na talong is ipakain namin sa kanila. Para kahit papano naman mapakinabangan nila. Paborito nga pala ng kambing yan mga guys. Hindi sila nag-asawa dyan kainin. Kaya pag, pag gusto mo ipaharvest yung talong mo, pakawalan mo lang yung kambing kung meron mga alagang kambing. Yan, sure win yan. Ubos yan. Ayan guys, yung kambing namin, tatlo nga pala yan. Tapos yung isa buntis pa yan dyan. Yung hawak ni Rogie, yung babae na yan. Yan yung sinasakal niya. Ay, alaga namin aso. Si Chichi Burichi. Yan, yan, yan. Sinasakal ni Rogie yan, oh. Yan, buntis yan. Oh, ayan, oh. Sinasakal. Sasakalin niya talaga yan. Hindi, joke lang ha. Ano lang talaga yan, nakapulupot siya. Pero tatanggalin ko yan dyan. Yan yung lalaki, tinali ko na pala guys sa may tabi ng ano, yung may lona. Tapos itong babae na ito, buntis yan. Yan. Kalimitan ng anak niyan guys, mga dalawa. Kasi yung unang anak niya, yung lalaki na yan, pati yung isang babaeng kinukuha ni Brimar doon. Yun, si Brimar. Yun, kaso yun, babae na yan, may nagkaanak na rin niya. Kaso nga namatay lang na ano sa ano, sa pagkatae. Ayan guys, so papakain, papakita ko sa inyo paano pakainin ng kambing ng ano, ng talong. Ayan, isa-isa lang guys, yan, isa-isa. Paborito nila yan guys. Baka akalain kasi ng iba na hindi kinakain ng kambing ang talong, kinakain nila yan guys. Yung mga ayaw maniwala yan, but try nyo rin, subukan nyo. Yan, tatlo kambing namin guys. Yan ang pinapakain namin nakuha. Pati yung mga malunggay, kinakain nila yan. Yan, hindi rin masayang kinuha natin. Ayun. Kung napapansin nyo, hinagis ko na lang yung talong para sila lang kumain. Yun guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat.